Magandang araw, klase. Ako ang inyong guro, Binibining Lucky I H M Bartolo, at ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa rehistro ng wika ng mga mananahi sa Bulacan. Ngayon, bakit nga ba may rehistro ng wika? Mayroong rehistro ng wika sa Pilipinas sapagkat isang bansang arkipelago ang Pilipinas. Ang pagkakawatak-watak ng mga pulo ang siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng multilingual sa Pilipinas. Resulta ito ng kalagayan kung bakit nagkakaroon na ng variety ng wika. Ngayon, tulad ng aking sinabi, ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa rehistro ng wika ng mga mananahi sa lugar ng Bulacan. Ang mga sumusunod ay mga talakayan na register na wika ng mga mananahi sa Bulacan. Simulan na po natin. Ano kaya ang inyong nakikita sa larawang iyan? Ano kaya yan? Ano kayang bagay iyan? Anong uri ng tela ang inyong nakikita? Ang telang inyong nakikita ay tinatawag na basiste. Ito ay isang malambot, matibay, magaan at makinis. Ginagawa itong panyo, pantulog, bestido at pakintab. Sumunod naman, ano kaya ang inyong nakikita sa larawan? Ano kaya ang ipinapahiwatig nito? Anong uri ng tela ang inyong nakikita? Ang inyong nakikita ay tinatawag na bird's eye. Ito ay ginagamit na lampin, tuwalya, at pamunas ng kamay at takip ng mesa. Sunod naman, ano kaya ang uri ng tela yan? Ang telang inyong nakikita sa larawan ay tinatawag na brocade. May ma- may nakaukbong disenyo, maganda gawing damit at pang... Ito ay may nakaumbok na disenyo, maganda gawing damit ng panggabi, kortina at takip ng muebles. Ano naman kaya ang susunod na larawan? Ano naman kaya ang susunod na tela? Ang telang inyong nakikita ay tinatawag na kaliso. Ang kaliso ay magaspang at matangkad. Ang kulay nito yari ito sa cotton, maaaring gawin itong damit, kamisero o apron. Ano naman kaya ang susunod na larawan? Ano kaya ang uri ng tela ito? At ano ang tawag dito?
Ang telang inyong nakikita ay tinatawag na crepe. Ito ay makintab at malambot, maaaring gawing blusa at damit pan. Ano naman kaya ang susunod na telang inyong makikita? Anong uri ng tela ang inyong nakikita sa larawan? Ano kaya ang tawag dito? Ang telang inyong nakikita sa larawang iyan ay tinatawag, tinatawag na muslin o katya. Ginagawa itong ninang ng damit, punda ng unan, pamunas ng kamay o mga damit panloob. Susunod na larawan, ano kaya ang inyong nakikita? Ano kaya ang tawag sa telang iyan? Ang telang inyong nakikita sa larawang iyan ay tinatawag na organdi. Ang organdi ay pino ngunit ay may katigasan. Yari ito sa cotton at rayon. Ginagawang kurtina at kuwelyo. Ngayon, sumunod naman na larawan. Ano ang inyong nakikita sa larawang iyan? Ang makikita sa larawan na iyan ay, ay tinatawag na percale. Ang percale ay isang makinis at matigas, maaaring gawing kurtina, apron, takip ng kama at punda ng unan. Susunod na larawan. Ano ang inyong nakikita sa larawan? Anong uri kaya ng tela ang ipinahihiwatig ng larawang iyan? Sa larawang iyan, ayan ay isang telang tinatawag na satin. Ito ay makintab at makinis na ginagamit na lining, takip ng kama, kortina at punda ng unan. Sumunod naman na larawan, ano kaya ito? Ang telang ito ay tinatawag na corduroy. Guhit-guhit at matigas na tela. Karaniwang ginagamit na tela para sa short at pantalong panlalaki. Sunod na larawan, ano kaya ang nais ipahiwatig nito? Ano kayang uri ng tela ang inyong nakikita? Ang telang inyong makikita or nakikita sa larawang iyan ay tinatawag na tetaron. Ang tetaron ay isang malambot na tela, karaniwang ginagamit sa uniforme ng mga estudyante o ng mga mag-aaral. Sumunod naman, ano ang inyong nakikita sa larawan? Ano kayang uri ng tela ito? Ang telang inyong nakikita ay tinatawag na georgette. Ang orihinal na fabric na gawa sa sulya, pero minsan gawa ito ay sa synthetic fiber tulad ng polyester. Lukot-lukot na magaan, medyo magaspang ang tekstura ng tela, ginagawang damit pang porma, pangkasal at pangkaraniwang damit. Ano kayang uri ng tela ang inyong pang nakikita? Ang telang inyong nakikita ay tinatawag na corded lace. Ito ay telang karaniwang ginagamit sa kortina. Ang lahat ng inyong mga nasagot at nahulaan ay mga rehistro ng wika or tawag sa mga tela ng mga mananahi sa lugar ng Bulacan.
Ang susunod na aking babanggitin ay proseso ng pananahi. Una na riyan ay ang paghihilbana. Ito ay pansamantalang tahi na inaalis pagkatapos malilip ang tupi. Hinihilbana ang tupi upang ito ay manatili sa lugar. Sumunod naman ay ang pagtututos. Ang pagtututos ay proseso kung saan ito ay isang paraan ng pananahi na ginagamit sa pagsusulsi at iba pang uri ng punit. Ang susunod naman ay ang paglililip. Ang paglililip ay proseso na ang tinuping laylayan o dulo ng tela ay tinatahi. Ito ay tahi sa kamay. Ang sumunod naman ay overlasting stitch. Ito ay proseso kung saan ang isang uri ng tahi ay nagmumula sa dalawa at maikling tahi ng pahilig. Ang susunod naman ay ang pagsusulsi. Ang pagsusulsi ay pagtahi ng bulsa o punit na bahagi ng damit sa pamamagitan ng paglalapat o pagdaragdag ng tela dito. Ang sumunod naman ay pasada. Ang pasada ay proseso ng isang hilera o diretsong pagtahi. Sunod naman ay tistis o tastas. Ito ay pagtatanggal ng tahi o ng pagkakatahi. Sumunod naman ay bias. Ang bias ay palihis na putol na ng tela. Sumunod ay ang istretso. Ang istretso ay prosesong diretsong pagtahi. Sumunod naman ay ang pagtatabas. Ang pagtatabas ay proseso ng pagputol o paggupit ng tela. Ang sumunod naman ay tinatawag na cross stitch. Ang cross stitch ay pakross na tahi ginagamit sa laylayan ng pantalon. Ang sumunod naman ay stitches. Ang stitches ay proseso. Ito ay tahing nagsisilbing dekorasyon. Ang mga sumusunod naman na ay ang mga gamit ng mga mananahi or ginagamit sa pananahi. Una na riyan ay ang ata. Ang ata ay tinatawag katumbas na wika na zipper. Ang sumunod naman ay otomatiko. Ito ay tawag na magic button o button madikit. Sumunod naman ay kordon. Ang kordon ay makapal na sinulid ginagamit pangalsa sa tahi. Sumunod naman ay piye. Ang piye ay tinatawag o nangangahulugang pedal ng makina. Ang sumunod naman ay korea. Korea ay makapal na tali o tela na, na maiikot sa makina. Ito ay nakalagay sa biloga na parang gabay ng bisikleta. Ang sumunod naman ay kusik. Ang kusik ay nangangahulugang piyesang may ngipin na inilalagay sa makina.
Ang susunod naman ay pata. Ito ay nangangahulugang hugis daliri na tinatap tinatapatan ng karayom ng makina. Sunod naman ay bobina. Ito ay kinakabitan ng pang-ilalim na sinulid ng makina. Ang susunod ay medida. Ang medida ginagamit ng panukat sa tatahiin o tahian. Ang sunod naman ay kuser. Ang kuser ay ginagamit o piyesa ng makina na may ngipin. Sumunod naman ay velcro. Ang velcro ay nangangahulugang ginagamit sa bag o wallet na pandikit. Ito rin ay inilalagay sa bulsa ng pantalon. Karaniwang ito ay synthetic. Ang huli ay ang komi. Ang komi ay tawag sa malaking sinulid na karaniwang ginagamit sa pananahi ng makina. Bareta. Ito ay kinabitan ng karayom sa makina. Pin cushion. Ang pin cushion ay tusukan ng mga karayom. Kanilya. Ang kanilya ay nakalagay sa loob ng bumbina. Sumunod ay Dixon o Taylor chalk. Ito ay tisa ng mga mananahi. L-square. Ginagamit na pangguhit ng mga mananahi upang maging diretso ito. Hilba. Ang hilba ay tawag sa isinulid na ginagamit pantahi. Ngayon, dumako naman tayo sa mga iba't ibang uri ng putol at yari ng mga tahi. Simulan natin sa pang-ibaba. Ano ang larawang inyong nakikita? Ano kayang uri ng tahi o putol ito pang-ibaba? Ang inyong unang larawang nakikita ay tinatawag na baston. Ito ay paliit ang tabas ng salaylayan ng pantalon pang-ibaba. Ang sumunod naman ay amber. Ito ay paluwang ang taas sa laylayan ng pantalon o pang-ibaba. Ano naman ang susunod na larawang inyong nakikita? Ang larawang inyong nakikita ay ito ay tinatawag na bugi sapagkat maluwang ang tabas at yari ng hita hanggang ibaba o laylayan ng pantalon o pang-ibaba ng lalaki. Sumunod naman, ano ang larawang inyong nakikita? Ano kayang uri ng tahi o putol ito pang-ibaba? Ay square pants. Ang square pants nangangahulugang maluwang ang tabas o yari ng pang-ibaba o pantalon ng pangbabae. Sumunod naman, ano ang larawang inyong nakikita? Ano kayang uri ng tahi o putol ito pang-ibaba? Man ay rugged. Ang rugged ay ang karaniwang tabas ng maong. Ito ay tinatawag ding double pasada.
Ang sumunod, ano ang larawang inyong nakikita? Ano kayang uri ng tahi o putol ito pang ibaba? Sunod naman ay pencil cut. Ang pencil cut ay paliit na yari ng laylayan ng palda. Ano kaya ang sunod na larawan na inyong nakikita? Ang larawang inyong nakikita ay isang uri ng straight cut. Ito ay diretsong putol o yari ng pang-ibabang ng palda o pantalon ng babae. Sumunod naman, ano kaya ang ipinapakita ng larawan? Anong uri ito ng tabas ng tela? Ito ay tinatawag na princess cut. Ang princess cut ay nangangahulugang bestidang may anim na putol o cutting, karaniwang ginagamit or ginagawa sa gown. Ang sumunod na, ano kaya ang nasa larawan? Ang nasa larawan, ang ipinapahiwatig ng larawan ay tinatawag na shirring. Ang shirring ay telang kinukulubot sa palda. Ngayon, dumako naman tayo sa pang-itaas. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Mababatid ninyo sa larawan ang tinatawag na coat sleeves. Ito ay tahi ng manggas ng Amerikana. Sumunod naman, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Man ay Sabrina. Ito ay tahi ng maluwag at buka ang leeg. Sunod, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Naman ay Venus. Ito ay tahi kabila o isang bahagi lamang ang may balikat. Ang sumusunod naman ay mga terminolohiyang inihahanay sa iba pa. Una na riyan ay ang modista. Ang modista ay ang tinatawag na babaeng mananahi. Kung mayroong modista, meron din namang sastre. Ang sastre ay ang lalaking mananahi. Sunod naman ay uhares. Ito ay bahaging nilalagay or nilalagyan ng botones. Huli ay ang ohites. Ang ohites, paglikha ng butas sa pananahi.
Ohetas, malaking bilog o butas para hindi magnisnis ang binubordahan. Alsado, mga sinulid na pinagdurugtong para makaangat ang tahi. Sugpungan, ito ang pataan o allowance na inilalaan ng mga mananahi. Retaso, maliliit na tela at tira mula sa mga pinag sa mga pinagtabasan. Hilatsa, tawag sa mismong sinulid o hibla na nakalagay o natatanggal sa tela. Sports collar, kuwelyo ng mga blusa, blazer at amerikana. Executive collar, kuwelyo ng mga barong.
Muli, ako ang inyong guro, Binibining Lucky Irish M.
Bilang konklusyon, isang panlipunang penomenon ang wika sapagkat panlipunan.
Bartolo. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!
Hindi maaaring paghiwalayin sa mga ginagawa ng mga tao ang gamit ng isang wika. Habang nahuhubog ang bawat mamamayan ng istasyong may direktang kontak sa kanya ang lipunan. Sadya man o hindi, nagiging instrumento ang mga taong ito sa pagkakabuo ng iba't ibang variety ng wika na hindi nila namamalayan. Ganito ang nangyayari sa mga register ng mga mananahi na nagiging bahagi at magpatatag sa wikang pambansa ang Filipino. Ang wikang ginagamit ng mga mananahi ay nagpapakitang hindi lang sa aspeto ng kanilang identidad gaya ng kanilang edad, kasarian at sosyal na kinabibilangan. Makikita rin dito ang koneksyon kung papaano o paano nila ginagamit ang mga nasabing register.
Muli, ako ang inyong guro, Binibining Lucky Irish M. Bartolo. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!